Biglang sinuspindi ang klase kanina sa Navotas Polytechnic College dahil dahil hindi dahil may bagyo, kundi may dati itong estudyante na nang hostage ng isang empleyado. Tumagal po na limang oras ang negosasyon bago tuluyang sumuko at pakawalan ng hostage taker ang kanyang biktima. Franz Noguera, ikwento mo.
Pasado alas siyete ng umaga nang mabulabog ang mga estudyante at guro sa Navotas Polytechnic College sa pagdating ng mga armadong miyembro ng SWAT. Pumorma na sa may gate ang ilan sa kanila, habang ang iba pumasok na sa loob ng school grounds. Nasa loob kasi ng administration building ang dating estudyante na si Esmeraldo Yarcia, kasama ang hostage nitong si Assistant Clerk Ame Perez. Kwento ng mga empleyado, nagpunta si Yarcia sa universidad para mag-request ng kanyang school records na kailangan niya para sa paglipat sa ibang paaralan. Pero bigla na lang daw hinarang ni Yarcia ang mga empleyado sa administration building. Nakalabas ang lahat ng empleyado pero naiwan ang school clerk na si Perez na tinutukan daw ng sospek ng patalim.
Hinahanap niya lang si Ma'am Basco. Nung sinabi namin sa kanya na wala, pinalabas niya yung student assistant. Sinabi niya na hindi naman niya kailangan dahil estudyante. Tapos yung kasama ko, yun po yung hinawakan niya sa braso. Tapos pinasok niya na dito sa loob.
Maya-maya pa, hiniling ni Yarcia na papasukin ng isang taga-media. Isang taga-print media ang pumasok sa opisina pero tinalikuran lang daw ito ng hostage taker. Ang gusto raw kasi nito, isang T V reporter. Pero walang pumayag at tinanggihan din ng mga otoridad ang nasabing demand.
May sinasabi kasi siya problema eh. So, in-address natin yun. Tapos, ah, uh, yung nga, series of negotiation, kaya lang nagkakaroon siya ng inconsistency, kaya mumuntik na, muntik.
Isa sa mga tumayong negosyador kanina, si Colonel Orlando Yebra, na siya ring nakipagnegosasyon sa madugong Luneta hostage crisis noong two thousand ten. Sunod na dumating ang mga kaanak at kaibigan ni Yarcia. Mag-aalauna ng hapon nang pumayag itong kausapin ang mga kabrad niya sa Tau Gamma Fraternity. Dito na pinakawala ni Yarcia ang hostage na si Perez at matapos ang mahigit limang oras, mahinahong sumuko si Yarcia sa mga otoridad.
Pagpasok ng mga taong hinihingi niya pumasok, pinalabas na niya yung hostage. So nakita nyo, unang lumabas yung, yung hostage. Tapos sinakay na sa ambulansya. Unharmed.
Sa isang interview, inamin ng sospek na matagal na niyang pinaplano ang pangho-hostage. Masama raw kasi ang loob niya pero hindi sa dating eskwelahan kung saan siya nang hostage, kundi sa pinapasukan niyang universidad ngayon kung saan kumukuha siya ng kursong political science.
Alam naman po natin mga mabagal na proseso, mm. walang pantay na ka, Walang pantay ho na pagtrato sa mga estudyante at ang mga gamit ng pera na ginagamit, pera na binabayad ng mga estudyante, binibili nga ng equipments, pero nakalagay doon, students are not allowed to use it.
Giit pa ni Garcia, hindi siya nakainom o nakadrugs nang gawin ang pang-hostage. Ayon sa ilang kaibigan at naging kaklase ng sospek, dati na raw nagpakita ng pagkabayolente si Garcia. Pero sabi naman ng ilang guro sa unibersidad, matalino raw ito. Sa katunayan, naipasa nito ang Alternative Learning System Exam. Posible namang makasuhan ng grave threat, coercion at serious illegal detention ang sospek. France Noguera, News five.